Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake Pomperada. Sa video natin ngayon guys, pag-usapan po natin ano ba ang mga dahilan bakit nanalo bilang senador si Rodante Marcoleta this midterm election 2025. Before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga followers, supporters, subscribers, visitor sa aking channel, sa YouTube channel, Jake Pomperada Channel. Maraming salamat po guys sa inyong walang sawang panonood at suporta. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video natin, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Isa po na bagong nahalal bilang senador ay si Rodante Marcoleta. Isa po siyang abogado at sa this midterm election ay nanalo po siya. Naiproklama po siya noong May 17, 2025 nang umabot ang kanyang boto sa 15 million votes. Ano ba ang mga dahilan bakit nagtagumpay si Marcoleta sa pagtakbo bilang senador? Una-una, malawak na karanasan sa lehislatura. Bilang dating kinatawan ng Sagip Party List at Deputy Speaker sa Kamara, kilala si Marcoleta sa kanyang aktibong papel sa isyu tulad ng ABS-CBN franchise renewal at iba pang kontrobersyal na usapin. Ang kanyang matatag na paninindigan ay nagbigay sa kanya ng matibay na suporta mula sa mga konserbatibong botante. So, ibig sabihin, si Rodante Marcoleta ay matalinong tao at marunong siya mag-engage sa mga botante, no, ng mga seryoso. Ikalawa guys, connection sa Duterte camp. Alam naman natin na connected po siya sa mga DDS, no? Bagamat tumakbo siya bilang independent candidate, bahagi si Marcoleta sa Duterte Slate, isang alyansa ng mga kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang kanyang pagkakaugnay sa Duterte camp ay nakatulong sa pagkuha ng boto mula sa mga taga-suporta ng Administrasyon Duterte. Malaki naging tulong guys, no, ng mga Duterte supporters kay Marcoleta na tumulong din para mapanalo siya sa Senado. Ikatatlong dahilan guys, malakas na mensahe ng serbisyo. Sa kanyang talumpati matapos ang proklamasyon, binigyan diin ni Marcoleta ang kanyang termino ay hindi para sa pansariling interes, kundi para sa kapakanan ng bawat Pilipino. Ang ganitong mensahe ay tumugon sa kagustuhan ng mga botante para sa tapat at makabayang serbisyo.
So more on public service po siya, no? Ikaapat na dahilan, pagkakakilanlan at pangalan. Matagal nang kilala si Marcoleta sa politika, lalo na sa kanyang papel sa mga isyong mataas ang antas ng publisidad. Ang kanyang pangalan ay naging pamilyar sa maraming botante na nakatulong sa kanyang kampanya. Panglima, pagkakaisa ng mga konserbatibong botante. Sa gitna ng pagkawatak-watak ng ilang partido, ang mga konserbatibong botante ay nagkaisa sa pagsuporta kay Marcoleta na nakita nilang tagapagtanggol ng kanilang mga paniniwala at prinsipyo. Sa konklusyon natin guys, ang tagumpay ni Rodante Marcoleta sa Senado ay bunga ng kombinasyon ng kanyang karanasan, experience, koneksyon sa mga makapangyarihang alyansa at malinaw na mensahe ng serbisyo publiko. Ang kanyang panalo ay nagpapakita ng patuloy na impluwensya ng mga konserbatibong lider sa politika ng Pilipinas. Yun po guys ang mga dahilan bakit nanalo sa Senado si Senador Rodante Marcoleta this midterm election 2025. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta. Please like, share, and huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Mahal ko kayo. Ingat po kayo lagi. Ito naman po kaibigan niyo si Jake Pomperada. Paalam guys. Please like and subscribe. Huwag kalimutan.